Guys, magluluto tayo ngayon ng masarap na pork curry. Ayan yung ating mga ingredients. Ayan, ang patatas, saka carrot, saka siling pula. Red pepper, yan. Ginigisa na natin yung ating pork. Yan, kasi medyo papula-pulahin natin muna yan. Yan, habang ginigisa-gisa muna natin. Yan. Yan, ihulog naman natin yung patatas. Ayan, guys. Yan. Sama natin dyan sa gisa para medyo mag-brown-brown yung patatas. Ayan. Yan yung ating pork curry. Ayan, sunod naman natin yan yung carrots, guys. Ayan. <clears throat> Ang sarap niyan ng ating nilulutong pork curry. Ayan, guys. Yan na. <clears throat> Yan. Halu-haluin muna natin hanggang medyo magba-brown brown. Then yan, lagyan na natin ng curry powder. Yan, medyo hinaan lang. Low fire lang, low fire. <clears throat> Yan. Medyo malapot, dagdagan natin ng konting sabaw. Kasi medyo malapot. Ayan. Ayan, ilagay na rin natin yung ating gata. Yan yung purong gata ng niyog. Guys, ayan, ang sarap niyan. Yan, habang ayan, halo-haluin muna natin, saka pakukuluan para lumapot. Yan, hulog na rin natin yan yung ating mga gulay, yung carrot saka patatas. Ayan. Yan. Oh. Yan. Yan, medyo malapot na siya, guys. Pero luto na yan, kaya lang konting ano pa. Mga 3 minutes pa na palulutuin natin pa ng 3 minutes. Kasi yung gulay dyan medyo hilaw. Ayan.
Yan ang ating pork curry. Yan na, guys. Ang sarap niyan. Medyo malapot na siya. Kung nagugustuhan nyo yung aking video, please subscribe my YouTube channel at pindutin yung notification bell para pag nag-upload ako ng mga bagong video ko, manonotified kayo. Yan guys, malapit na yung ating pork curry. Malapit na siyang maluto. Ayan, lagay na natin yung red pepper. Yan. Oh. Yan, malapit na siya. Sarap niyan guys. Yan yung simpleng ulam lang natin sa tanghalian ngayon. Yan guys, yung ating pork curry. Kung nagugustuhan niyo yung aking video, please subscribe my YouTube channel. And thank you very much for watching. God bless you all. And bye-bye.